O, magkano ba?
Umabot ng 100,000.
Ang laki. Ano problema?
Eh, naiwan ko kasi yung mga card ko sa ano, sa Pinas.
Oh, ano gagawin? Pangkain 100K? Loko?
Andito si Boss M tsaka si Boss Jack.
Ang gagawin mo?
<laughs> Prank natin. Manghiram tayo ng 100,000 kunwari. Nag-chat ako kay la Boss Jack eh.
Tingnan natin kung sino yung magpapahiram.
Sabi ko, Boss, sabi ko, wo. Tawagan natin. Eh? Other call si Boss M naman. Boss M. Boss.
Yes.
Gising ba kita?
Yo, alam mo bang 1 a.m. na?
Wala eh. Problema kasi.
Bakit? O, sa Singapore ka.
Dito ako sa airport eh. Oh.
O, bakit?
Nakakaya kasi.
Ay, dati nang nakakahiya. Ano ba sinasabi mo? Nakakahiya talaga. Una na.
Hindi kasi boss, ano, na iwan ko yung mga card ko sa ano, sa Manila. Eh, hindi kami makakain dito kasi na-short ako.
Hmm.
Ang mahal pala ng mga pagkain sa airport. <laughs> Hindi pa kami kumakain. Manghiram sana ako ng pang-budget mo eh.
Kawawa ka naman. Budget.
Mm.
Ganyan ka lang, oh, tatawag ka lang pag may kailangan.
<laughs> Uy! Grabe ka naman. Hindi naman ako ganun.
O, magkano ba?
Hindi, kasi ano eh. Humiram pa ako sa kaibigan ko dito eh.
Hmm.
Bali ano, may binili kasi akong mga items din dito sa duty free. Umabot ng 100,000.
Ang laki. Oh, babayaran mo ba?
Babayaran ko naman sa Pilipinas. Kung, pag nakaluwag-luwag.
100,000? <laughs>
<laughs> Hindi, babayaran ko sa Pilipinas naman, boss. Pa-transfer lang ako ngayon sa ano,
Ang dami ko lang kilalang ganyan, Jawo.
sa bank. <laughs> Hindi, totoo nga. Totoo nga to, boss.
O sige.
Mm.
Send mo sa akin bank account mo. Babayaran mo ha.
<laughs> Siguro, seryoso ka? Baka mamaya hindi totoo yan, ha?
Magkano ulit?
100,000.
Ang laki. Uy, gago, pambayad namin sa mga in-order namin na stocks ha.
<laughs> Hindi ko na kaya, boss.
Bayaran mo ha.
Hindi ko na kaya, boss. <laughs>
<laughs> Talaga.
Nang istorbo ka na.
Guys, grabe. Kita nyo gaano kabait yung Boss M amin, no? Madaling araw, tapos, nagpapahiram ako ng 100,000.
Sabihin ko nga, sana 200K na hiniram mo eh.
<laughs> Bayabas. Bayabas. Oh, paano, boss? Thank you, boss, ha?
O, sige na, ingat, ingat.
Love. Si Boss Jack kaya, gising kaya yun?
Hindi magpapautang yun, maniwala ka.
Oh, sige, tawagan ko. Tawagan ko, boss.
<laughs> Sige na, sige, sige, sige.
Thank you, boss, ha? Salamat.
Sige. Eh.
Bye-bye, bye-bye. <laughs> Alauna na. Ito si Hammerman, oh. Saan sumagot? Ayun.
Oo. Bakit?
Problema, boss, eh. Dito ako sa airport.
Ano problema?
Eh, naiwan ko kasi yung mga card ko sa ano, sa Pinas.
Oh, anong gagawin?
Siyempre, yung pang-budget. Wala, naubos na yung pang-budget ko. <laughs> Naubos. Nasimot.
Ulul, seryoso ba?
Oo, nasimot. Ngayon, sa airport, na-short na ako kasi hindi pa kami kumakain.
Baka napaprank ka, ah.
Hindi, wala oh. Oh, wala akong kasama ko.
1:30 na.
Eh, hindi pa ako, nahiya ako, hindi pa ako kumakain yung ano ko, walang card, walang card.
Asan ka ba? Asan ka ba?
Ha?
Asan ka ba?
Terminal 4, ayan oh.
Manila na?
Hindi pa ako kumakain, nagugutom na nga sila eh. Hindi wala na silang dala eh.
Ulul, ikaw, tayo naman, niloloko mo lang ako.
Hindi nga totoo eh. Sana nakatawa ako.
Seryoso ba? Parang gago to. Pwede ba paiwan mo yun?
I-ano ko na lang, boss, if ever, bayaran ko na lang dyan pag sa Pinas ako. 100.
Sigurado ka, 100.
100,000? Wala namang mabibili sa 100 pesos eh.
Pangkain, 100K? Lubo. Baka bibili ka na ng airport niyan.
Hindi, syempre. Ang mahal pala dito sa airport. Ano ka ba? Hindi naman.
Gago, hindi kaya ng Gcash ko ng 100 ngayon. Meron ako rito, 60,000 lang sa Gcash. Baka mangyari niya, may utang pa akong 40 mil sa'yo kasi 100 din ang utang mo.
Problema na nga ako.
Isasend ko sa'yo. Baka pwede na yung 60 mo. Sobrang, ba't man, maluho ka ba?
Paano kaya yung ano, boss? Sila Boss M kaya?
Si Boss M, yan, pwede tawagan mo. Hindi, gusto mo kung 100 lang kailangan mo, magbakas-bakas na lang kami. Sige, may 50 ako, 50 lang yung kaya ko eh. Oh. Baka maingan mo silang 20, 10, pwede na yon.
Siguro. Wait.
Gusto mo sunduin kita dyan?
Hindi na ako kailan, boss. Dito na ako sa ano eh. Pauwi na rin naman ako eh. Hindi pa ako kumakain.
May dala ko rito, may cash ako rito. Punta na lang kita dyan.
Hindi nga, boss. Magpapadala ka? 50.
50, sige. 50 lang. Ilang kaya, eh, tumawag ka na lang sa iba.
Sa GCash?
Gago ka, 1:30, natutulog na ako. Gago ang putang ina ko. Sabi ng amin.
Natulog na ako dyan, oh.
Kayo lang online nila, Boss M eh.
Pag nakikita ko talaga si JB, iba talaga yung pakiramdam. Hindi mo na kailangan, gago.
Si Boss M nagpahiram ng 100. Si Boss Jack, nag-Gcash lang niya 50,000, no? <laughs> Bait ang Hammerman.
Gusto ko ito na lang, pagdamutan mo na to.
Ano yan?
Ang ina nyo, uwi na kayo.
Uwi na kami, boss.
Uwi na tarantado. 1:30 na, matulog na kayo, magpatulog na kayo.
<laughs>
Hindi mo kailangan, ha?
Kung ipapadala mo, kung ipapadala mo.
Ito yung pera ko. Ito na lang muna.
<laughs>
Ang ina nyo. Tulog na kayo. Ingat kayo, ingat kayo.
Thank you, boss. Bye, bye-bye. <laughs> Ang hirap pag seryoso pag sila, boss. Guys, ang babait talaga ng mga boss ko. Kaya saludo talaga ako. Kaya mahal na mahal ko yung mga yan eh. So, ayun lang guys. Kita tayo sa Manila. Thank you, Boss M, Boss Jack, Hammerman. Kayo lang ang gising ngayon. <laughs> Kaya kayo na napagtripan tuloy. So, kita guys, boss. God bless. Ingat palagi. And from Joe Motovlog. Peace out.